Ada? Hindi ko alam kung paano kita nasaktan. I just want you to know that I'm sorry for everything. Mahal ko si Diana. Magpapakasal na kami. Pero mahirap para sa akin na nakikita kang ganito. Na umiiyak.
Paalam na ulit.
Matagal mo na akong pinaghintay. Hindi ako papayag na makaalis ka pa. I love you, Ada. Mahal na mahal kita. Sa akin dapat ikasal si Ada, hindi sa kanya.
Mahirap din para sa akin to. Pero hindi tayo matatahimik kung magsasama tayo. At yun na naman ang gusto ko eh. Gusto ko matahimik ka. Matahimik ang buhay mo. Kaya kailangan mo nang umalis.
Ada? Ada, naalala ko na ang lahat.
Migo.
Huwag ninyo akong alalahanin, Ada. Nais ko lang batiin si Migo dahil nawala na ang hiwagang inilukob ko sa kanya. Nalagpasan mo ang pagsubok na to.
Binigyan mo ng gayuma si Migo? Bakit mo ginawa yon?
Nais kong mabatid kung karapat-dapat ba si Migo sa pag-ibig ng hinirang. Napatunayan niyang tunay siyang nagmamahal sa'yo dahil nabighani mo pa rin si Migo sa kabila ng aking anilapat na balat. Ang hiwaga ng puso at pagmamahal ang nagbalik sa kanya alaala.
Galing ka bang pugad sa ngaya? Diwata ka ba?
Ako ang hinahanap ninyo upang mapuksa ang ibong manaul. At dumating na ang araw ng pagbabalik ko sa Pugad Sanghaya kasama ang hinirang.